Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, biglang tumindig ang batang babae, wari isang sinag ng araw na sumisilip mula sa ulap ng dilim, bakas sa kanyang mukha ang kasiglahan, at sa tinig niyang puno ng tapang ay buong loob niyang ipinahayag. Ilang araw na kitang minamasdan, at ngayon, natitiyak ko, ikaw ang pinakadakila, ang pinakamatinding uri ng immortal. Hindi pa siya nakontento, kaya't muling nagwikang may pagyukod ng galang. Immortal Master, tanggapin mo sana ang aking paggalang, gawin mo akong iyong alagad. Ngunit si Fang Lingxiao, malamig na parang yelong bundok, ay napailing lamang, ipinikit niya ang kanyang mga mata, at sa tinig na walang bahid ng pag-aatubili ay mariing winika. Hindi ako tumatanggap ng mga alagad. Napakunot ang noo ng misteryosong babae, at sa kanyang mga matay sumilay ang lungkot, mahina ngunit puno ng pag-asang tanong ang kanyang tinig. Ah, bakit naman, walang alinlangan, malamig na tumugon si Fang Lingxiao, ang kanyang tinig ay parang hampas ng hangin sa gabi. Sapagkat ako'y tamad, ngunit hindi nagpatinag ang misteryosong babae, sa halip, mas tumibay ang kanyang paninindigan, itinuro niya ang bagay na hawak sa kanyang kamay, at mariing nagwika, puno ng alab at determinasyon. Kung tatanggapin mo lamang ako bilang iyong alagad at tuturuan mo akong maglinang ng kapangyarihan, ibibigay ko sa iyo ang mahiwagang artipaktong ito. Dagdag pa niya, halos nagmamakaawa ngunit may ningning ng pag-asa. Immortal Master, pakiusap, silipin mo ito. Agad na kinuha ni Fang Lingxiao ang mahiwagang artipakto mula sa babae, tinitigan niya ito, at sa kanyang isipan ay dumaloy ang isang bulong. Ang aurang ito, napakapamilyar, bahagyang kinamot ng misteryosong babae ang kanyang pisngi, at mariing ipinaliwanag. Ang mahiwagang artipaktong ito ay iniwan sa akin ng aking lolo. Samantala, si Fang Lingxiao ay lalong lumalim ang titig sa hawak niyang bagay, bakas sa kanyang mukha ang pagtataka, at sa kanyang isipan ay dumaloy ang isang pag-amin. Ang mahiwagang artipaktong ito, isa palang maliit na mundo. Dagdag pa niya, halos bulong na may bigat ng paghanga. Kaya pala, kahit ako'y hindi ito nadama, mabilis niyang ibinaling ang kanyang tingin sa batang babae, at mariing nagtanong, ang tinig ay parang kulog na gumuguhit sa katahimikan. Kung taglay mo ang ganitong uri ng artipakto, tiyak na ang iyong lolo ay isang tagapaglinang din, bakit hindi niya naipasa sa iyo ang mga pamamaraan ng paglilinang? Bago makasagot, bahagyang napakagat ng labi ang misteryosong babae, at sa kanyang mga matay sumili ang bigat ng kalungkutan. Di nagtagal, malumanay siyang nagsalita, ang tinig ay parang hangin ng dapit hapon.
Ang aking lolo, hindi siya isang tagapaglinang, ayon sa kanya, ang artipaktong ito ay isang handog mula sa isang nilalang na may dakilang kapangyarihang makajos. Dagdag pa niya, ngayoy mas mabigat ang tinig, puno ng lungkot at pangamba. Ngunit batid ko ang kasabihan, ang inosenteng tao'y nagdurusa dahil sa kayamanang kanyang taglay. Kung mananatili ang artipaktong ito sa aming mga kamay, balang araw ay matutuklasan din ito ng ibang mga tagapaglinang. Patuloy ang sambit ng batang babae, nakayuko ang kanyang paningin, ang tinig ay puno ng bigat at paninindigan. Kaysa mana ko ito, mas mabuti nang ipagpalit ko para sa pagkakataong matutong maglinang. Nang marinig yun, malalim na huminga si Fang Lingxiao, ipinikit niya ang kanyang mga mata, at sa tinig na mahinahon ngunit mariin ay nagwika. Sige, tatanggapin ko ang artipaktong ito. Pagkaraan, agad siyang naglakad palayo, patungo sa kanilang silid na tutuluyan, kasabay nito, mariin niyang sambit, ang tinig ay parang utos ng isang hari. Tungkol naman sa paglilinang, nakasalalay din yun sa iyong kakayahan, kapag natapos na natin ang ating pakay at nakaalis na tayo sa Fendao City, saka kita tatanggapin. Nang marinig ito, walang pag-aalinlangan ang misteryosong batang babae, bakas sa kanyang mukha ang kagalakan, at masiglang nagwika. Oo, isang kasunduan na ito. Sa sandaling yun, habang patuloy na naglalakad si Fang Lingxiao, itinaas niya ang kanyang kamay at mariing nagutos. Sa mga susunod na araw, susundan mo si Xiao Fan, siya ang susuri sa iyong kakayahan. Sige, masiglang tugon ng batang babae, puno ng sigla at pag-asa. Patuloy na sambit ni Fang Lingxiao, habang mula sa itaas ay matatanaw ang kanilang mga anino sa labas ng tinutuluyang bahay pahingahan. May malaking mangyayari ngayong gabi, dagdag pa niya, sa tinig na may bigat ng autoridad. Magpahinga ka ng mabuti, ako'y mauuna ng magpahinga. Makalipas ang ilang oras, bumalat ang katahimikan sa buong lungsod. Doon, makikita si Fang Lingxiao na nakatayo sa bubungan, nakatingala sa kalangitan, ang kanyang anyo'y nakabalot ng kasuotan na tila isang aninong ninja upang ikubli ang kanyang pagkakakilanlan. Sa kanyang sarili, mariin niyang winika. Mas mabuting kunin ito ng walang ingay, sana'y walang maging sagabal. At sa isang iglap, walang pag-aatubili, agad siyang pumailanglang paitaas, mabilis at matatag, bakas sa kanyang mukha ang tiwala at determinasyon, kasabay nito, mariin niyang sambit. Tara na, habang patuloy ang kanyang paglipad, bahagya niyang sinipat ang unahan, bakas sa kanyang mukha ang malalim na pag-iisip tungkol sa kung ano ang naghihintay sa pangunahing lungsod. Ngunit bigla siyang natigilan nang sumalpok ang kanyang ulo sa isang di nakikitang harang na bumabalot sa buong lungsod.
Agad siyang umatras ng ilang metro, at sa lakas ng tama ay nabasag ang bahagi ng harang na kanyang tinamaan, kasabay nito, isang malakas na tinig ang umalingawngaw sa himpapawid. Napakalakas ng ingay na yun, at bago pa siya makabawi, isang mabilis at mabagsik na atake ang pinakawalan ng misteryosong tinig. Napailing si Fang Lingxiao, bakas ang pagkabigla at gulat, habang mabilis na umiwas upang hindi tamaan. Sa kanyang isipan, mariin niyang sambit, kailangan kong makaalis agad. Sa puntong ito, yumanig ang paligid sa isang malakas na pagsabog mula sa biglaang atake, mula sa usok at alab ng enerhiya, unti-unting lumitaw ang misteryosong figura ng tinig, nakapako ang malamig na titig nito kay Fang Lingxiao. At doon, tuluyan ang nagpakita ang nilalang, ang immortal bodyguard ni Li Haotian na may malalim na peklat sa kanyang mukha, tumindig siyang matuwid, parang isang espada na nakatulo sa lupa, at malamig na nagtanong, "Sino ka?" Nang makita ni Fang Lingxiao kung sino ang biglang umatake, napasayap siya, mariin niyang tinitigan ang figura at sa kanyang isipan ay dumaloy ang bulong. Ang Sword Immortal mula kaninang araw, nakakagamit siya ng kanyang cultivation. Sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, agad siyang tumalikod upang umalis, sa kanyang sarili, mariin niyang winika. Mas mabuti nang umalis muna, ngunit nasulyapan siya ng immortal bodyguard ni Li Haotian na may peklat sa mukha, matalim ang kanyang tingin, at mariing nagwika. Tatakas ka, imposibleng mangyari, agad niyang itinaas ang kanyang kamay, mabilis na bumuo ng hand seal, at sa isang iglap ay sumulpot sa kanyang paligid ang napakaraming bughaw na espada na yari sa dalisay na chi, sabay-sabay itong umarangkada, nagpakawala ng sunod-sunod na atake na parang unos ng bakal at liwanag. Mabilis namang lumipad si Fang Lingxiao, iniiwasan ang bawat bagsik ng mga espada, ang kanyang galaw ay parang aninong dumudulas sa hangin, mabilis at mailap. Nang masilayan ng immortal bodyguard na tila walang kahirap-hirap na iniiwasan ni Fang Lingxiao ang kanyang mga atake, napasayap siya sa halong pagkagulat at paghanga, sa kanyang sarili ay bulong niya. Napakabilis ng kanyang galaw, ngunit agad niyang dinugtungan, puno ng kumpiyansa at hamon sa tinig. Ngunit ngayong gabi, hindi ka makakatakas, sa isang iglap, ginamit niya ang kanyang kasanayan, ang Spirit Trapping Sword Array, biglang sumiklab ang bughaw na liwanag, at sabay-sabay na sumugod ang mga espada ng enerhiya patungo kay Fang Lingxiao, parang bagyong walang makapipigil. Nang makita ito, napailing si Fang Lingxiao, bakas ang inis sa kanyang mukha, agad niyang iniunat ang kanyang kamao, tinipon ng lakas, at nagpakawala ng isang mapangwasak na suntok na nababalutan ng kidlat. Sa isang iglap, nagliyab ang hangin, at ang mga espada ng enerhiya ay nagtilapon pabalik na parang mga daong tinangay ng unos, walang kahirap-hirap.
Nang masaksihan ito, nanlaki ang mga mata ng Sword Immortal, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat, at mariin niyang winika. Oh, taglay mo pa rin ang ganoong kalakas na katawan kahit wala kang cultivation, kamangha-mangha. Ngunit sa kanyang isipan, mariin niyang sambit, ang sword array na yon ay sadyang idinisenyo laban sa mga body cultivator, ngunit hindi man lang siya nasaktan. Samantala, seryosong nakatitig si Fang Lingxiao sa Sword Immortal, bakas sa kanyang isipan ang pagtataka, sa kanyang sarili ay mariin niyang winika. Tila ba natatakot siyang lubusang gamitin ang kanyang cultivation, baka dahil sa pangambang masira ang buong bayan? Sa puntong ito, makikita ang Sword Immortal na nakatayo sa ilalim ng butas ng barrier, habang unti-unting bumabagsak ang mga bubog mula rito, malamig ang kanyang ekspresyon, at sa tinig na puno ng kumpiyansa at paghamak ay mariin niyang wika. Maaaring isa kang haligi ng kapangyarihan sa paningin ng iba, ngunit ngayon, isang malaking kapahamakan ang iyong idinulot. Pagkatapos, agad niyang itinaas ang kanyang kamay, sa harap niya ay lumutang ang isang maliit na espada, kumikislap na tila naglalaman ng isang buong kalangitan, mariin niyang winika, malamig at walang bahid ng awa. Ang kalangitang pananggalang ay nabasag na, tila wala na akong dapat pang pigilan. Dagdag pa niya, kasabay ng mahigpit na pagkuyom ng kanyang palad kung saan nakalutang ang espada. Ngayon, hindi ka na makakaalis, at sa isang iglap, pinakawalan niya ang kanyang nakamamatay na kasanayan, isang sigaw na yumanig sa paligid. Hongmeng, Myriad Sword Small World, agad na sumiklab ang hangin, at sunod-sunod na mga espada na yari sa chi ang dumagsa, mabilis na sumugod kay Fang Lingxiao, napaatras siya, pilit na iniiwasan ang mga ito, ang kanyang katawan ay dumudula sa hangin na parang aninong hinahabol ng unos. Ngunit bigla siyang natigilan, nanlaki ang kanyang mga mata, bakas ang matinding pagkagulat sa kanyang mukha, at doon, bumungad ang nakapangingilabot na tanawin, ang buong paligid ay napalibutan ng mga dambuhalang espada, tila mga haliging bumagsak mula sa langit, mga sandatang handang durugin ang mundo at gunawin ang lahat ng kanyang tinutungtungan.